Mga kachika, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito tayo sa home store. So, mag-inventory tayo sa ating product dito. So, nandito yung mga product natin. Ayan yung mga sunblock at saka yung mga sabon. And then, nandito din sa dito tayo. Okay. Nandito yung mga product natin na sabon. So, i-inventory natin kasi may paparating naman na tayo na order. So, may parcel naman tayo para sa ating mga product. And, kailangan natin mag-inventory. <coughs> So, ayan mga kasari, mga kachika, nag-ano na tayo, nag-inventory. So, sa, ano mga kachika, yung tinted sunscreen natin, isang po yun. Meron pa tayong tatlo. And then yung sunblock, <coughs> excuse me. Itong sunblock, dalawa na lang ang natira. <coughs> So, kaya nag-repeat order ako. So, kailangan ko lang, and then yung mga serum na ubos yung ating niacinamide. And then, yung lip tint natin, guys, ilan na lang to? Meron na lang apat. Apat na lang ang natira sa ating, apat na lang natira sa ating lip tint, and then apat na lang din yung ating serum. And then, yung mga sabon. So, kailangan ko pang mag-inventory. So, sunblock. And then, <coughs> excuse me. So, ayan. Ang maganda nito mga kasari, iniiwan lang natin yung product natin dito. And then, ayan, update-update lang tayo. Yun ang maganda. Ito yung ano natin, 24K gold na 24K gold na serum. Naubos yung niacinamide. <coughs> Tapos, tag dalawa-dalawa na lang ang natira sa 24K gold at saka yung tomato. So, ang mabenta pala sa sabon natin mga kachika is ito yung Aloe vera. Ito yung pang melasma tsaka or pang pigmentation. So, madalas kasi dito, ang hilig mag-rejuvenate ng mga tao dito kahit nasa bukid. Sobrang init dito mga kasari and mga kachika. Sobrang init and then nagbabalat yung mga mukha nila tsaka makikita mo talaga na sunog yung ano nila kasi namumula yung mga pisngi nila. And then, ang result kasi niyang sobrang redness kasi ng mukha natin, ang result niyan is sunog talaga. Hindi mo pa yan siya makikita agad-agad, pero later on makikita mo na lang na yung parang kung saan yung pula, yun yung nagmamark na sunog. Kaya, iwasan. Okay lang sana kung na aircon palagi yung inaanuhan mo, tinutuluyan or nasa room ka lang palagi or nasa office, ayan, maganda yan, mga rejuvenating. Pero kung dito ka sa probinsya or bukid, tapos ang trabaho natin is sa labas talaga, kailangan mo nag, ano, ng mga saging or maglampisa, ang tawag dyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa lampisa, magano ng mga damo, ganyan. Hindi na natin kailangan ang mag peel off, totally peel off yung pagpipeel. So, at saka hindi magpapantay talaga yung kulay natin kapag ganyan yung ginagawa natin. So, yung mukha lang natin ang parang tingnan natin is hindi naman siya maputi, kundi mapula. So, ang maganda dyan, ang nakaganda dito sa ating mga sabon mga kachika is effective siya and then hindi siya hazard sa ating skin kasi hindi siya namumula and then hindi din siya mahapdi. Super skin friendly yung ating mga sabon. Kaya, ayan, maganda siyang gamitin. So, ayan mga kasari, mga kachika, mag-inventory muna ako. Pang tatlong beses na natin to ng order. So, yung natira sa ating scar remover is meron pa din tayong 5. And then, yung ating guava, 10. Guava, 10. Ang nakaganda nito mga kachika is <clears throat> update lang tayo sa ating mga product. Ano ba? Ito na lang.
So, ang bilis lang kasi ilan lang yung product natin. Next. <clears throat> So, ayan, tapos na tayo mag-inventory and yan, magdadagdag lang tayo ng ibang product kapag medyo may sapat na tayo na kapital.